Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ang kwento ng isang pamilya na may pagkakaisa. Si Carlo, walang mamahaling gamit, walang laptop, at madalas, kulang sa baon. Pero, meron siyang yaman na hindi kayang tumbasan ng kahit anong pera. Ang pamilyang laging nandyan. Ang tatay niyang gumagawa ng project mula sa recycled materials. Ang nanay niyang nagtitimpla ng kape habang gising pa siya sa gabi. At ang kapatid niyang masaya pang tumutulong kahit coloring lang. Sa araw ng presentation, simple man ang project ni Carlo. Buo ito, may puso, at gawa ng isang pamilyang nagkakaisa. Ang tunay na yaman, hindi mo makikita sa bangko. Makikita mo yan sa pusong sama-sama, nagmamahalan, at nagtutulungan. Ngayong araw, yakapin mo ang pamilya mo. Sabihin mong mahal mo sila. At i-share mo ang video na ito kung mahalaga sa iyo ang pamilya at kung naniniwala kang ang tunay na yaman ay ang pamilyang nagkakaisa.